So ito yung tanim natin na upo o tinatawag na bottle gourd sa English. Ayan. Kung napapansin nyo, medyo namumulaklak na siya, malapit na ang kanyang pagbunga. At ilang linggo na lang, makakapagpabunga na tayo. I-sprayhan natin to. Pagkatapos ng spray, medyo linisin natin ang area dahil may mga mangilan-ngilan ng mga damo na tumubo. At kung napapansin nyo, hindi ko muna siya pinagapang para hindi magiging sagabal sa paglilinis sa kanyang paligid. So ito, wala tong trellis guys. Hindi ko nilagyan ng trellis ang ating tanim na upo dahil sa kadahilan ng ito, papakita ko sa inyo. Ito, lilinisin pa to, kaya <clears throat> inano ko muna ang kanilang mga dahon sa kanilang mga puno. Diyan ko muna nilagay. Ayan, ipapakita ko sa inyo kung ano ang mga kadahilanan kung bakit hindi tayo naglagay ng gapangan sa ating tanim na upo. So ito ang kadahilanan guys. So kung napansin nyo, kung kita nyo, ito ang kanyang baging. Napapansin nyo may mga ugat siya. Diyan tutubo ang kanyang mga ugat. So kung atin tong pagapangin, hindi makakasipsip ng mga fertilizer sa lupa yan. Kaya ang mangyari, <clears throat> magiging ang kanyang source sa kanyang mga pataba, kung hindi tayo mag foliar, ay dito lang sa kanyang puno. Ayan, magiging mahina ang kanyang pagsipsip ng mga fertilizer dahil nga ito lang ang kanyang source. Whereas kung ating pagagapangin, ayan, ito mag-ugat, at pag nakalapat yan sa lupa, magiging malago to at magkakaroon pa siya ng maraming mga sanga at maraming bunga. Ayan, yan ang kadahilanan kung bakit ang tanim natin na upo ay hindi natin nilagyan ng trellis. So ayan, ito atin muna tong wag muna nating pagapangin. Ayan, atin muna yung Ilagay dito sa ating pinagtatamnan, no? Kanyang munting hukay. Ayan. Iikot lang natin to. Diyan, iikot lang natin yan. Ayan. Ito lagyan natin ng lupa. Ayan. Para uugat siya, mag-ugat siya dyan. Magkakaroon siya ng mga ugat-ugat at magiging mas malago pa siya. Ayan. Ayan. So, ang disadvantage nga lang nito, itong ganito, hindi masyadong makinis ang kanyang bunga, no? Dahil nga magkakaroon ng mga gasgas at sa bandang ilalim, no, ng kanyang bunga, magiging puti dahil nga hindi maarawan. Pero okay naman dahil itong upo, makapal naman ang kanyang balat, no? Kung isa kang mamimili na hindi masyadong mapili, okay lang yan. Dito sa aming area, okay lang naman kahit hindi masyadong makinis ang bunga ng ating upo, binibili pa naman. So, kaya ang ginawa namin ay ganito lang, pinagapang lang namin ang aming tanim na upo at magbubunga na siya. Hindi na kailangan ng trellis at matagal pa siyang mamatay dahil nga ang kanyang mga ugat marami. Lahat ng kanyang baging ay talagang nag-uugat. Ito, linisin pa ang area para pag nag-spray tayo ng mga foliar fertilizer ay talagang ang ating upo lang ang makikinabang. Ayan. So ito, hindi pa natin natupi ang kanyang mga ano, o, hindi pa natin na nalagay, hindi pa natin na ganito. Ganito ang ginawa natin, oh. Yan. Atin pa yung iikutin sa kanyang mga puno. Iikot lang para magiging ganito sila. At pag nilinis ng area, hindi magiging sagabal.